Hi mga mare! Tuwang-tuwa nga ako kasi nagustuhan ng asawa ko yung suman na malagkit. Kaya ngayon mga mare, share ko nga sa inyo kung paano ko ginawa ito.
At
Syempre para matikman nyo din mga mare. Kaya naman mga mare, simulan na natin to. Hugasan nga lang natin mga mare yung bigas. Bale, isang kilo nga lang mga mare yung ginamit ko dito.
Bale,
At sa gata naman, bale ten cups lang yung kailangan natin dito. Nilagay ko na nga mga mare yung gata sa kawali at isusunod ko na din mga mare yung malagkit na bigas. At naglagay na nga din ako dito ng isang kutsarang asin. Sa pagluto naman nito mga mare, parang nagsasaing ka lang din.
in
Pag ganito na nga mga mare yung itsura, pwede na natin tong hanguin. Bale mga mare, gagamit lang tayo dito ng dahon ng saging. Sa dahon ng saging pala mga mare, wag natin kalimutan ipadaan ito sa apoy.
Sa
Kasi mare, pag hindi mo ito pinadaan sa apoy, paniguradong punit-punit yung dahon ng saging mo.
apoy.
Sa pagbalot naman, bale dalawang kutsara lang yung nilalagay ko dito. Pero syempre, depende pa rin naman yan sa inyo kung gaano karami yung gusto nyong ilagay.
To.
Bale, ganito lang yung pagbabalot ko.
Gay.
Maglalagay lang ako ng dalawang kutsarang malagkit. At pag okay na, tituklupin ko lang yung magkabilang gilid.
Kit.
Fast forward na nga tayo mga mare. Pag nabalot na nga natin lahat, pwede na natin pagyakapin sila. At pag okay na nga, pwede na natin talian yung magkabilang gilid para hindi pasukan ng tubig.
Big.
Fast forward na nga tayo mga mare. Pag nabalot na natin lahat, pwede na natin pakuluan to. Sa pagpakulo nga mga mare, kailangan nakalubog sa tubig yung suman. Bale thirty minutes lang nga natin to lulutuin mga mare.